Anong nangyayari sa kanila? Kaya sila lumalapit sa faith healer. Gusto ko lang pong malaman konting ano lang.
Yeah. Ano, kasi nung bago ako umuwi dito, nagkakwentuhan kami.
Opo.
Sabi kong gano'n sa kanya, alam mo sa Pilipinas maraming magagamot. Sabi ko gano'n sa kanya, yeah.
Amen, amen. Opo.
Tapos sabi niya, pag ano mo nga yung anak ko dahil para daw kung nagagalit parang evil or something like that.
Demonyo.
Demonyo.
Ah, utos po ng mangko.
Mhm.
Ibig sabihin, I mean, may mangkukulam na inggit na inggit sa kanila tungkol sa money at saka sa kabuhayan nila.
Mhm. Mhm. Mm. Kabuhayan, yeah.
Ngayon, gustong, gustong itumba, ang gustong iuna ang anak.
Oh, ang anak, yeah.
Tumu- pangalawa po ito.
Yan ang asawa, mag-asawa ito.
Mm-mm, mm-mm. Ayun nga po. Ibig sabihin, ito po na ano po.
Pangalawa ito, kamo.
Opo. Mm.
Yan ang gina, yun nga, ang inaano nga niya sa akin. Sabi niya gano'n sa akin, para may nag-aano sa amin.
Mm-mm.
Kasi ang dito, naniniwala sila diyan.
Amen. Ay, salamat.
Yan, naniniwala sila talaga diyan.
Salamat. Opo.
Yeah.
So, ganito po, no?
Mhm.
Dalawang ano to, madam, ha? Dalawang session. Ibig sabihin, unahin natin to, sumunod ito, at ito.
Okay. Yung, yung, yeah.
Pero dalawang ipitan lang ang mangyayari kasi, i, ah, actually, opo, mag-asawa naman.
Mag-asawa naman. Yeah. Yeah.
Gagawin ko ang best ko, at sana gumaling po sila. Kaya lang, ma'am, um, paano ko mabibigyan ng banal na tubig to? Eh, kayo lang ang contact. I mean,
Pwede natin ilagay sa like uh, yung sa ano, yung lalagyan ng tubig na plastic, yeah.
okay. Opo.
Meron ba tayo ng plastic na lalagyan? Yung parang uh, tubig, yung na, nabibili?
Ma'am, ah, ma magta matanong ko lang ulit, ma'am.
Ah, Mineral water.
Ah, babalik ka pa ba sa...
Sa nineteen.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, kaya ko lang po natanong kasi kailangan mo talagang dalahin yung tubig.
Yeah. Yeah.
Opo.
Dalhin ko. Yeah, yung ganyan. Yeah.
Yan, pwede na po yan, sir. Ah, bigay, ah, kahit isa lang, kahit isa lang. Eh, kumbaga, sa isang bottle, tatlo na ho sila.
May tubig? Okay.
Mamaya papaliwanag ko, mag-ipitan muna tayo, no?
Ah, yeah, yeah. Kita. <laughs> Masakit yun?
Okay. <laughs> Ma'am, napanood mo yung video ko?
Hindi, hindi ko nga nakikita eh.
Ay, ganun?
Ang nakikita, alam mo kung, kasi nakita, nag, mayroong nag-introduce sa amin, yung si Michael taga Bataan.
Hindi ko kilala.
Binigyan mo, kasi na, na uh, nakausap yata sa, sa telepono lang, pero may nanalo, nanalo daw siya ng medalyon, pinadalhan mo siya ng medalyon.
Ah, okay. Kasi po, ang medalyon po, namamahagi talaga ako.
Yeah.
Ah, hindi po ako nagbebenta niyan.
Yeah, sabi niya, pinadala daw sa iyo, sa kanya.
Talagang,
Kaya kilala, sabi niya, Ate Linda, sabi niya, meron dito.
okay.
Sabi niya sa Zambales, hindi nga niya alam, taga Subic siya eh. Sa, nan, nakatira si, nandyan sila ngayon sa, sa fiesta, may bahay sila dyan kasi dumating din yung nanay niya.
Opo, opo. Mm.
Kaso mo yung ano nila, yung nanay nung, nung nanay niya, nasa hospital ngayon.
Okay. Mm.
Yeah, kaya sabi ko, pupunta siya rito, Mel. Sabi ko, sabi niya, nasa fiesta pa sila.
Sabi, hindi naman, hindi maghihintay yun sa amin. Sabi, kasi pupunta sila sa ano, sa hospital.
Opo, opo.
Yeah.
So, ganito na lang ma'am, kung meron din akong maitutulong dun sa sinasabi mong tao, ah, kontakin niya lamang ako at mag-usap na lang po kami.
Yeah. Yeah.
Kasi tulad nga sinabi mo, hindi yung makakapunta, eh, mas maganda sana kung nandito na rin. Kasi, mm, opo.
Sila yung si Mel nandito. Yeah. Tinatawagan ko na, hindi na, nag, nag-off na siya. Baka nagmama, sa fiesta kasi sila eh.
Ah, fiesta.
Yeah, nagmalay mo. Sa kasi.
Ah, kasi, mm, eh, ang lapit lang ah.
Yeah. May kasasakyan. Yeah, may sasakyan sila. Kasi wala sila parati sa bahay, nasa hospital.
Mm.
Kasi uwi na rin yan sa twelve.
Pangalan ng pasyente? Yun nasa ospital.
Ay, yung hindi ko alam pangalan nanay.
Hindi niya alam.
Ang pangalan niya, Mel Wallen.
Hmm, dalawa, dalawa po, dalawa pong gumagawa.
Morales sila, Morales. Eh?
Dalawa.
Medyo makapal
Okay,
Ay, ay, ay.
yun.
simula tayo ma'am. Lipat, ah, usog na lang konti.
<laughs> Okay.
Ito ma'am, may, kasa, may kasakitan to ha.
Mm-hmm.
Actually, may nakikita ako sa'yo.
May nakikita ako sa, sa ano, sa sa online, sa video, yung ano, Philip, gano'n yun, yung pinapanood Philip.
Sabi talaga.
Apo, Apo Philip, yeah, taga Batangas naman yun.
Ah, Apo Philip. Okay, ah. Ah, actually si Apo Philip, ah, isang faith healer din niya, pero hindi kami nag-uusap niya.
Yeah.
Wala kaming komunikasyon yan.
Yeah. Eh, hindi nakina.
Shout out kay Sir Apo Philip. Ang ano ko lang kay Apo Philip, ah, isa rin pong veteranong manggagamot yan.
Mm. Yeah, manggagamot. Marami nag-isang Yeah.
Opo. Lahat sila, eh, ah, ginagampanan din naman nila yung tungkulin.
Yeah. Tungkulin.
Okay, ready tayo, no?
Meron ka nakikita sa akin, kamo?
Meron po.
Ano yun?
Palipadanin at saka duwending itim.
Ay, ay.
Hindi kita pwedeng, ano, ma'am, hindi ko pwedeng magamot to na hindi ko naaalis sa'yo yung umaano sa'yo.
Umano sa akin.
Opo, kasi magkokontrahan.
Duwende.
Duwende po.
Ayan, duwende. <laughs>
Okay, ma'am, ah, dito yung paa.
Okay.
Paa, dito lang.
Yeah.
O, tingnan mo, ma'am, ha.
Mm-hmm.
Ito lang ang ipang-ipit ko sa'yo, sadyang napakanipis.
Okay.
Bago mo lang pumikit, tingnan mo muna na ibibilot ko para alam mo na wala akong inilagay na matigas na bagay para na, apo, kaya ako nasaktan, may pako pala sa loob o matigas na bagay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Pero binilog ko lang po ito. Ma'am, tingnan nyo rin ha.
Yeah.
Ano po yun?
Hindi, papakita ko lang sa'yo para may, para may testigo, di ba?
Wala, papakita niya. Wala siyang inilagay ka.
Ayan. Wala akong inilagay. Ayan na, para sabihin, oh ba, papel lang, nasaktan si ate, ah, di ba? Ayan po ah, oh, papel lang yan ah. Pisilin ko. Ang nipis o yupi agad, oh.
Mm-hmm.
Oh. Sa doktor, wala akong makita sa'yo, ma'am. Pero duwending itim mamaya, masakit to. Sige. Ma'am, tingnan mo lang ha.
Mm.
Oh.
Mm.
Wala?
Wala.
Mm. Ma'am, nakikita mo pinipigil ako?
Mm.
Wala, ma'am. Okay.
Halika rito.
Ito naman po yung duwending itim.
Halika rito.
Oh.
Mm. Ayan po, hindi ko pinano.
Oh.
Puh!
Oh!
Oh. Bakit po, pagdating dito, pagdating dito, ma'am, nakikita niya, naki, pinapanood niya.
Oh! Ay! Yeah, yeah. Uy! Ay, ay!
Pinapanood niya. Ito ha, oh.
<laughs> Wala.
Oh. Oh, pipigain ko.
Wala. Pero bakit dito? Ma'am, ito lang oh.
Meron.
Oh, ito lang, hindi ko ano.
Oo. Ay!
Hmm.
Masakit! Oh, masakit!
Ito naman po.
Masakit!
Ito naman po yung palipad hangin.
Ay!
Kilala mo lang, ma'am. Friends mo pa nga eh.
Huh?
Ito lang po. Oh, hindi ko po pipikan yan. Ano? Puh!
Ay!
Mm.
Oh!
Sa Torah Repo, Teneto Perarotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Oh!
Diyos na lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Das Kamarelo, sa bawat Hallelujah ba?
Sakit!
Ela, Aob. Puh!
Oh! Ow!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Oh!
Okay ba yon? Ah, arborin ko sa ito, ha?
Ah!
O, dalawang kamay, dalawang kamay. Pag ano, pababa.
Ay! Ay!
Pababa, dalawang kamay. Sige, sumunod sa akin, ha?
Ay! Ay! Ay!
Sumunod, ha?
Masakit! Masakit!
Aalisin mo na pala to, ha?
Masakit!
Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan na. Sige, sige, baklas, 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 baklas.
Masakit! Masakit!
Tanggal, tanggal, tanggal. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo na. Pero ma'am, diyan ka muna.
Ay!
Para mamaya pag natapos ipitan, kahit anong piga ko, makikita mo naman.
Ay!
Diyan ka muna.
Ay!
O sige, baklas, tanggalin mo ha.
Ay! Ay! Ay!
Tatanggalin mo na.
Ay! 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 Ay!
Tatanggalin mo ha.
Oh! Oh!
Tatanggalin mo na ha. Huwag mo nang balikan to ha.
Oh!
Ha? Ha?
Ay! Masakit!
Sagot! Pala, sagot. Sige, dalawang kamay, dalawang kamay, dalawang kamay.
Masakit siya! Masakit!
Kunti na lang, kunti na lang.
Ah, masakit!
Kunti na lang. Kunti na lang.
Masakit! Masakit siya!
Sige pa, sige pa.
Ay, masakit!
Sige pa!
Ah, masakit!
Tanggalin mo lahat yan ha.
Ay, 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 masakit!
Nagkakaintindihan.
No!
Opo. O sige, baklas, baklas na pala.
Opo!
Baklas na.
Okay. Ay, ah,
Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin kong gumagambala sa babae ito.
ay, masakit!
Saan ipratwi saklit?
Ay, ah, ah,
Anal! O ma'am, iipitan ko ulit siya. Para makita mo yung paggagamot niya po siya.
ay, masakit!
Ma'am, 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 ma'am.
Ay,
Ma'am, gaya lang muna, gaya lang, ma'am. Ma'am, gaya lang, gaya lang.
Halika rito, halika rito. Ay, masakit.
Ay!
O, ma'am, tingnan mo ha. Para makita niyo na, ba, papel lang, nasaktan nung, ano eh, wala na.
Sino?
Di natin alam kung sino.
Sino?
Tanggalin mo na lang po yung takip para.
Hindi ko na pinano, ma'am, kasi nahirapan ka.
Yeah.
Pero, ma'am, may sasabihin lang sa'yo, ha?
Ah.
Okay, pakinom po.
Halika rito.
Sige po, pakinom lang po. Gaya lang ha. Tingnan mo ha. Ito yung inipit ko sa inyo, madam.
Mm.
Wala akong inilagay na ano dyan na ano. Oh. Mm. Ayan ha. Bago tayo sa bago.
Mm.
Bibigyan ko kayo ng sample para makakuha kayo ng ano sa akin. Ayan, oh.
Oh.
Ayan ha. Ma'am, kahit anong ipit ko rito, hindi ka na masasaktan.
Okay.
Kasi inano ko na.
Uh-huh.
Ito ha. Hmm. Yan lang. Binilot ko lang. Bilot natin. Oh, pisil. Ang lambot oh. Hmm. Oh, ma'am, pisilin mo para... Oh, lambot.
Yeah.
Okay. Ma'am, tingnan mo ha. Sa doktor. Pikit. Mm. Wala. Ma'am, alam mo pinipiga ko.
Opo.
Eh. Mm, ito po yung kanina yung binigay ko. Wala na rin po yan.
Mm.
Wala na, alis na.
Oh, wala. Patay na po, hindi umalis.
Oo, ayaw na. Yan yung kanina eh.
Okay. Opo, ito naman po yung kulam. Pero palipad hangin po yan. Yung bumalik.
Ha?
Ayun na. Wala na. Ibig sabihin po, natanggal na natin. Ngayon, pangalan nung pagsasabay ko na to.
Tundas. At saka yung nanay niya.
Okay, pangalan nito?
Ah, Panos.
Ikaw ang kulit mo, huwag ka doon. Ay,
Panos.
Oh, Panos.
halika rito.
Gaga.
Ito po yung Panos ha.
Yeah.
Kanina inipitan kita, wala na.
Yeah.
O, ito yung Panos, kulam. Pikit po.
Oh!
Oh.
Masakit! Masakit!
Panos po yun ha, sa pangalan po niya.
Yeah.
Bakit, bakit niya sinabi ko yung pangalan niya, nasasaktan ka?
Yeah.
O, ibulong mo yung pangalan mo. O, pangalan mo na to ha.
Uh-huh.
O, tingnan mo.
Wala.
O, bakit wala? Pero pagdating doon sa pangalan, Panos, hmm, hindi ko pwede.
Sa Panos, meron. Naku. Masakit! Oh!
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Mm. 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 Mm.
Baklas, dalawang kamay.
Mm.
Dalawang kamay. Puh! Sige, dalawang kamay.
Naku!
Pagsasabay ko na to. Sige, sige, baklas. Tatanggalin mo to, ha? Tatanggalin mo. Ha? Ha? Pwede malaman?
Oh!
Kaibigan?
Oh!
Kaibigan?
Oh!
Kaibigan lang?
Sakit! Sakit!
Sagot!
Masakit! Oh!
Oo, kaibigan ka lang.
Opo!
Nasaan lugar ka ngayon? Sa ibang bansa?
Oh!
Dito?
Oh! Ibang bansa!
Saan? Nasa ibang bansa ka ngayon.
Yeah! Yeah!
Bakit inaano mo to? Inggit galit?
Inggit!
Naiinggit.
Yeah!
Bakit ka naiinggit? Ah, anong problema?
Ma- maganda trabaho, malaki ang yeah.
Magandang trabaho, ma- malaki ang kitaan.
Yeah.
Eh, wag ganun.
Uh, oh, tama na!
Magtrabaho ka na maayos ha. Ha? O sige, baklas, baklas, baklas.
Tama na, tama na, tama na.
Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Tama na po.
Sige na lang.
Tama na po.
Ipagsasabay ko na lang ito, baklasin mo ha.
Yeah.
Uulitin ko, inggit, galit.
Oh. Inggit!
Inggit na inggit ka.
Inggit, inggit, inggit.
Ikaw ba yung kumukulam o nag-utos ka? Ah, ah, wag mo kinaano.
Hindi ko alam. Yeah.
Uulitin ko, inggit, galit.
Galit.
Galit na rin. O sige, inggit, galit.
Okay.
O sige, baklasin mo na to ha.
Yeah. Oh.
Ha? At nasaan ka?
Oh.
Andun ka sa ibang bansa?
Yeah.
Nandun ka ngayon.
Oh. Yeah.
O ma'am, nandun dito.
Yeah.
Wala rito po sa Pilipinas. Sige, kunti na lang, kunti na lang.
Okay, okay, okay.
Sige, nahirapan kasi siya eh. Nahirapan kaya hindi ko pwedeng ano.
Pero, masakit.
Sige, sige, baklas na lang. O tatanggalin mo na ha.
Masakit. Oh, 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 oh.
Tatanggalin mo na ha. O last na.
Last, yeah.
Kaibigan? Kaibigan lang sila.
Oh, kaibigan lang.
O, huwag mong inaano sila ha.
Yeah.
Ako na ang makakalaban mo.
Oo. Opo.
Kilala mo ko hindi?
Kilala.
Sino ako?
Kilala.
O, o hindi mo ako kilala.
Hindi ko na, hindi nga.
Sige, sige, sige. Baklas, baklas, baklas.
Hindi.
Sige pa, sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo, na ibalik ko nilagay sa pamilya, San Ipratri, Sakmek, Adal!
Yeah, masakit. Mm.
Ma'am? Okay, ma'am, pakiinom ng marami. Tapos yung tubig na para dadalhin nyo sa pamilya.
Eh, bumili si Tina ano para may
Okay. Shout out sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Dito tayo sa Olongapo City at meron pa tayong gamutan. Madaling araw na kami naka-uwi. Gawa ng maraming ginamot to. Ah, shout out kay Sis Maika, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga veterano manggagamot ng Team Apo, at kay Melo Ligario, at shout out na rin sa taga Bacolod City, yung mga manggagamot ng Team Supremo na pinangungunahan ni Brother Carl. Magandang umaga. Puh!